Alam nyo guys, sa totoo lang, natatawa ako dito ng isang congressman na si Abante, guys. Mukhang paatras, guys, eh. Isipin nyo guys, bumaha ang Luzon. Oh, ang Luzon ang tinamaan ng matinding baha dahil sa mga ghost project ng flood control. Ngayon guys, gusto niyang dalhin guys ang investigasyon ng flood control doon sa Davao, guys. <laughs> Tingnan nyo guys kung hindi pa talaga paurong itong Abante na to, guys. Di ba guys? Parang ano guys eh. Para lang ganito guys. Nahulugan siya ng 1,000 pera doon sa madilim na lugar. Ngayon guys, nakakita siya ng liwanag ng isang poste doon sa kabila guys. Doon niya hinahanap guys ang pera na nahulog doon sa madilim. Di ba parang ganun guys? Nagbaka sakali nga doon niya makita. <laughs> Ganun lang yun guys.